Sa project na ito, we were able to reach two hundred families na natulungan natin sa mga yero. At naabot natin as far as Infanta Quezon, Real Quezon, Nagcarlan, at yung pinaka-affected dito sa Rizal, ang Barangay Geronimo. We were able to adapt that barangay. Nakabigay din tayo sa San Jose, sa Macabud, sa San Mateo, at ilang part ng Marikina. Yun ang mga families na na-reach natin because of this uh, Yero sa Pagbangon Program. Nakakatuwa na ang mga foundations katulad ng Tanglaw Touch Care, Tanglaw ng Buhay, at ang Motortrade Life and Livelihood Assistance Foundation ay nagtulong-tulong at malaking part yung Motortrade dito sa pagtulong sa mga taong nangangailangan ng yero. Totoong nakapagdulot tayo ng pag-asa sa mga taong inagawan ng pag-asa ng mga bagyong dumaan sa atin. Napakasaya na makakita ng mga tao na bumabangon mula sa kanilang pagkalugmok dahil sa mga dilubyo ng buhay. At nakakatuwa ang mga ngiti na makikita mo habang ibinibigay mo sa kanila yung pag-asa sa pamamagitan ng mga relief goods, ng mga yero. Makikita mo sa kanilang puso na meron talagang pag-asang nagsisimulang muli. At nararamdaman nila na may mga taong totoong nagmamahal sa kanila at mas madaling ipaabot sa kanila ang pag-ibig ng Panginoon. Nakakatuwa maging sa amin. Bagaman may mga areas na mahirap doon sa proseso ng pagtulong, pero kasama yun sa, sa huli para mas ma-appreciate mo yung kabuuan ng ginagawa natin. Mas makikita natin yung uh, kahalagahan, yung ganda nito. Uh, napakasaya. Isang bagay na gusto kong ulit-ulitin gawin.
Salamat, Motortrade!